Ah, grabeng tira. Walang pagbabago mga idol. Si Nick. Nick Talong ng Bukidnon. Nick Talong yan ha. Si Nick Talong. Last two. Binigyan ng partida ang kalaban. 8-10 mga idol. Medyo alanganin ang Diyos. Pero panoorin pa rin natin. Aray! Kumambo. Aray, aray. Ang sakit. Sayang naman. Ayan, tinuluyan. Ang sarap ng feeling.